So, eto, skip natin. Yes, hello, hello, Mayor. Good evening. Hey, was ready. Congratulations. You're welcome. Tingnan natin to. Oh, meron tayong seeds. Binigyan niya tayo ng seeds. Yung susunod, puno. Teka, punta tayo. Ayusin natin ulit. Punta tayo dito. Ay, sarado na si, ano. Hindi tayo makakabili ng kahit ano. Wala naman palang makukuha dito. <laughs> Uwi na tayo. Ay, hindi pala tayo uwi. Baka, so, pumunta tayo sa salon. Doon sa Stardrop. Saloon. Saloon. Yan. Para tignan kung ano yung mga binibenta ron. Carp Surprise, three hundred. Hmm, mahal naman. Ito, pwede natin bilhin. So, dalawa niyan. Uwi na tayo. Hindi nga pala tayo makakauwi. Kasi nga, merong ano, ah, tapos na yun. Dito tayo. Kumain tayo ng isang salad kasi mababa na yung ating energy. Hindi naman pala pollen ngayon eh. Ah, subukan natin palang pumunta rito sa merong spring onion. Pandagdag din yun sa kikitain natin. Ay, mura lang nga pala tong spring onion na to. <laughs> Kainin na lang kaya natin. Tapos, mangahoy na lang tayo. Para may katuturan yung araw tsaka yung oras. Yan, unahin natin to.
Lagyan natin ng ilaw. Pwede rin to. Hindi na natin makuha yung pine cone. Puno na yung ating, ah, alam ko na. Gumawa tayo ng, yan. At marami nito. Lagay muna natin yan dyan. Lagyan natin ng ilaw. Tapos, kumuha tayo ng kahoy. Mas, ma-, mas mainam na magtanim tayo na magtanim ng mga puno sa hindi natin bahay. Kasi, para wala tayong inaalalang monster kapag nag-, nangangahoy tayo. Yan. Tapos lagyan ilawan na rin natin kung saan tayo dumadaan. Para, yan o, diba? Para may ilaw na. So, gumawa pa tayo ng torch. At least, pagpunta na tayo sa area na to, maliwanag. Marami pang torch. Maraming torch. At maraming kahoy. Paubos na rin yung energy natin, no?
Kainin natin tong salad. Kasi mag-iiba yung inventory natin. Magka kukuha tayo ng ibang klaseng ito, to, to, oak tree. Para kung may buto siya, tsaka may sap, merong space. Yung may space siya. Ayan o. O, diba? Hindi tayo kailangan magbato ulit ng mga yan. Walang tayo ng ano, maraming kahoy at tsaka makakagawa tayo ng maraming uh, field snack para bukas meron tayong kakainin. Yun, nakagawa ng field snack. Pero tsaka na yan kasi wala na tayong hahawak, panghawak. Mauubos yung ating available space. Yan. Pumunta man tayo dito sa ibang araw, hindi tayo madidiliman dahil may mga ilaw na. Yan o. Kumuha pa tayo ng maraming acorn. Acorn pala, hindi oak. Para gawa tayo ng isang field snack para makain niya. Ayusin to. Yan. Kainin natin. Meron pa tayo thirty minutes bago siya ma makatulog sa labas ng bahay. Yan. Ngayon, nakatulog na siya. So, dalawang item lang yun na ship natin. Yung copper at saka yung monster. Ano ba ito? Monster bug meat pala, bug meat. Ang kinita natin ay thirteen gold.